So for today's video guys, bali maglalagay tayo dito ng kamatis na may alamang. So hindi na natin to igigisa. Lalagyan na lang natin to ng kalamansi, sibuyas, tsaka sili. So ito yung ating alamang. Prepare muna natin guys. At yun na nga, nahiwa na natin yung ating mga kamatis at ang ating ibang ingredients tulad ng sili at saka sibuyas na puti, at meron din tayo ditong kalamansi. So pagsasama-samahin lang natin yan dito guys, kasama tong alamang. So ayan na nga, ready na tayo guys. Para ilalagay na natin tong ating sibuyas, ang ating sili, at syempre yung ating kalamansi. Then lagyan natin din ng alamang. Bali ito yung magpapasarap sa ating recipe. So nagluto rin tayo dito ng pritong isda guys para mas masarap yung ating kainan. At dahil napaghalo na natin lahat ng mga ingredients guys, haluin lang natin to. I-mix-mix natin sila para mag-combine yung mga lasa. At habang pine-prepare nga natin yung ating kamatis na may alamang, so nag-prepare na rin ako dito ng pritong isda. So ayan.